Iba man siya crazy.
Kain guys. May gulay kami jerjer.
Anong tawag dyan?
Chicken Kentucky. Yan, may sausawan kami.
Chips at saka ano.
Maghapunan kami.
Ito siya, hindi ito siya Chicken Joy. Ano to siya?
Chicken Joy siya pero ang flavor ano.
Ang ano niya tawag, ang ano talaga dito.
Ang barat nito, yung ingredients na inilagay.
Garbi, ano siya, Garbi.
Garbi. Chicken garbi.
Hindi siya talagang ano. Masarap siya eh. Pinili talaga niya yung may kigol.
Yes.
Pinili talaga yung may kigol oh.
Ito yung sa akin. May puwet.
Mahilig kasi siya sa kigol. Kigol.
Kain tayo guys.
Hindi ko sasawan mo.
Natigol-tigol.
Kigol. Mahilig sa tigol.
Kakain muna kami.
Sarap. Sausaw dito.
Sarap po nga.
Ito siya.
Crunchy.
Barbecue sauce.
Anghang. May chili ano ko.
Jarjir.
Ano ito yung ano?
Masarap.
Barbecue sauce.
Masarap ito, jarjir. Jarjir, jarjir. Tawag dyan. Mapait-pait lang siya.
Ito yung jerjer.
Ito masarap.
Ganitong pagkain dito.
Mayonnaise na pilpil.
Kaming dalawa ulit eh, kasi kami lang naman palagi. Wala namang iba.
Ito siya.
Init.
Marham. Para siyang amoy ng tanglad ba?
Ito, tawag dito, na dahon na reham.
Oh, reham, marham, reham.
Ito, masarap siya. Tapos, ito ang jirjir.
Para siyang ano.
Ito naman ang berber.
Thanks for watching guys. Kain muna kami ha. Bye!
Kain muna kami.
Salamat. Sana nabusog ko kayo sa video na ito. <laughs> Bye-bye.